Ka ng tao, pag inaresto ka ng pulis, pwedeng hindi dala ng pulis ang warrant mo. Pwede. Sasabihin lang ng pulis kayo, "Oy, arestado ka, may warrant ka. Nasaan ang warrant? Andun sa istasyon, halika na." That's perfectly legal. Ngayon sasabihin nila, hindi sila sasama pag walang papel na wala. And we obliged them, ha? As in, lumabas pa yung isang USEC, ha? Yung USEC ng DOJ mismo, lumabas at nagpa-parade dun sa airport, nakiusap para ito.
Nako, delikado po yan. Yung sinasabi niya ha, na pwede kang arestuhin kahit na ang warrant of arrest ay nasa presinto. Mali po yan. Napaka-dangerous po na statement yan dahil as a general rule, hindi ka maaaring arestuhin ng kahit sino mang pulis na walang warrant of arrest po. Dapat po meron po silang warrant of arrest na isuserve sa inyo bago po kayo basahan ng Miranda rights na you have the right to remain silent, you have the right to an attorney, that you are informed of the nature and cause of the accusation against you. Kasi nakalagay yun sa warrant eh. Nakalagay sa warrant kung ano yung kinakaso sa'yo, ano yung nature and cause of the accusation against you. At dapat po malaman nyo kung ano lamang yung tatlong grounds or exceptions kung saan maaari kang arestuhin ng walang warrant of arrest. Dapat po as a rule, dapat po may warrant of arrest po na ipapakita, isuserve sa inyo ng police. You have the right to remain silent, you have the right to an attorney, you are informed of the nature and cause of the accusations against you. Lahat po yan ng Miranda rights, ire-recite po nila yan sa harap nyo. Huwag na huwag kayong papayag na aarestuhin ng walang warrant of arrest at sasabihin lang sa inyo ang warrant of arrest ninyo ay nasa presinto lamang. Hindi po totoo yun na huwag ho kayong maniniwala kasi baka mamaya papayag kayo na pwede kayong arestuhin, bigla na lang kumakain kayo, aarestuhin kayo. Ang warrant of arrest mo ay nasa presinto pero pwede ka naming arestuhin. Yun ang sabihin ng pulis sa inyo. What? Huwag na huwag po kayong papayag dahil illegal arrest po yan. Ano-ano ang mga exceptions sa general rule na dapat may warrant of arrest, no, na hawak-hawak sila at isuserve sa inyo before kayo arestuhin? Nakalagay sa ilalim ng Rule 113, Revised Rules of Criminal Procedure, kung saan may tatlong sirkumstansya na maaari kang arestuhin ng walang warrant o yung tinatawag nating warrantless arrest. Ito ay in flagrante delicto. Pangalawa, ito ay hot pursuit. Pangatlo, ito ay escape prisoner. Ano po ba ang in flagrante delicto? O, example ng in flagrante delicto, o the person to be arrested has committed or actually committing or is attempting to commit an offense in the presence of an arresting officer. Example yan, may robbery and in the presence of the arresting officer. O, andyan na. Anong gagawin ng arresting officer? Pupunta pa ba siya sa presinto or mag-a-apply pa muna siya sa korte ng warrant of arrest before niya Arestuhin ang mga kriminal, di ba? Hindi. O kaya, pupunta muna siya sa presinto dahil naiwan yung warrant of arrest. Siyempre, hindi po ganun yun. Hindi po totoo yun. Kasi mamaya, baka pumayag kayo, nasabihan lang kayo na, "Oh, inaaresto ka namin, yung warrant of arrest nandun lang sa presinto." Papayag kayo mamaya, anong gawin sa inyo, saan kayo dalhin? Especially pag alam nyo na yung sitwasyon nyo ay hindi pasok dun sa tatlong sirkumstansya, sa tatlong exceptions, no? Yung tatlong sirkumstansya na maaari kayong arestuhin na hindi kailangan ng warrant of arrest o yung tinatawag nating warrantless arrest. Ang pangalawa, hot pursuit. Naghahabulan kayo, hinahabol ka na ng arresting officer, tapos sabi niya, "Ay, saglit lang, kukunin ko muna sa presinto yung warrant of arrest mo, mag-a-apply muna ako sa korte ng warrant of arrest." Hindi na kasi practical pa yon. Hindi, nakatakas na. <laughs> Nakatakas na yung person na inahabol mo. Yung hot pursuit. O kaya, escapee. O, escapee, ang pangatlong sirkumstansya. Nakatakas yung prisoner sa detention facility. So, ano sasabihin ng arresting officer? "Saglit lang. Huwag ka munang tumakbo. Huwag ka munang tumakas." Patakas na siya, yung prisoner. So, ano gagawin mo? Mag-a-apply ka pa ng warrant of arrest? The presence of the arresting officer, ginagawa na yung crime. Yung statement na sinabi is a dangerous statement dahil baka maraming mabiktima ng mga individual, na mga citizen na walang kamalay-malay kung sino man yung arresting officer na yan, sumama na lang bigla at nagpa-aresto na hindi nyo alam yung karapatan nyo. Pag may pupunta dyan na arresting officer, dapat po meron po silang warrant of arrest. Maliban na lang po sa tatlong sinabi ko. Una, in flagrante delicto. Pangalawa, hot pursuit. Basta pag sinabing hot pursuit, naghahabulan, ha? Naghahabulan. Pangalawa, una, in flagrante delicto, the person has committed, actually committing, or attempting to commit an offense in the presence of arresting officer. Pangalawa, ito yung an offense has just been committed by the person to be arrested, and the arresting officer has personal knowledge that the person to be arrested has committed it. Ang pangatlo, yung escapee. Siyempre, understood na yun, di mo na kailangan po ng warrant of